For today's video, luto-luto din, no? Kasi nga, minsan lang ako magluto. <clears throat> Puro na lang ako mama, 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 mama. Tapos parang, ano, pagaganahin ko yung kain ko. So, ako naman yung magluto. So, tingnan nyo, haggard. Haggard. Minsan kasi, dahil sa uh, buhay live streaming, minsan napupuyat ka. <clears throat> Pero kailangan guys, kailangan natin magpuyat. Kahit na dito sa mga ano to. Yan, kahit sa mga vlogger, content creator dyan, mga influencer. <laughs> Nagpupuyat yan sila. Akala nyo lang hindi. Pero meron, meron. So, sige, dagdagan pa natin ng ano, green pepper. Ay, ano pala to, ispa, ano bang tawag dito sa Tagalog? Basta, sili espada to dito sa amin guys. So, madali ang luto ko ito ha. Namiss ko kasi ano eh, magbihon. Yung luto kanina ng mama ko, yung ano, karne, parang nauumay ako ba? Kasi nga, alam niyo na, oily yung karne, di ba guys? Hindi ako mahilig sa ano, pagkain na oily, maraming ano, mantika. Pero kumakain ako, prito-prito. Pero yung ano, yung ano, nga, sabaw-sabaw, tapos ano siya, oily, gano'n, ayoko. Pero pag prito-prito, gusto ko. Ay, yes, muntik na. <laughs> Muntik na mahiwa. So, ito lang yung lagay natin bombay, guys. Yung kalahati, bukas pa yan. Kasi meron na tayong ano eh, onion, meron na tayong ano, ano ba ito? Sili espada, tapos lagyan natin ng ahos, bawang, at luya. Kasi gusto ko rin mag maglagay ng bawang, pero, ay ano, luya. Pero okay na, ito na yung na, nabili ko eh. Importante, meron tayong konting ano, pampabango sa ating ulams. So, nagmadali kasi ako talaga guys, kasi kailangan ko pang pumunta sa, sa buhay ng mga <laughs> streamer. Magano pa ako, hindi pa ako nakaka-live doon. No? Ganyan talaga. Madali talaga to guys. Mm. Yan. So, tapos na natin ihanda. So, kunin na natin yung ano dito. Ay, ang dilim. Ano ba yan? Ganda mo namang mag-vlog. <laughs> Kunin natin yung ex, ano, hindi ko na ubos na, ano, karne. <laughs> Kasi nga, mamantikain siya, guys. So, ihalo ko to siya sa bihon. Siya yung, ano ko, main menu. Yung karne natin. Wait, kunin ko pala yung bihon, guys. Marami na ba itong isang pack? Siguro marami na to. Isang pack lang. Kami lang naman kakain. Hindi naman buong barangay. <laughs> Isang pack lang muna, no? Saka, next time naman yung, ano, sobra. Mm. Nag-ano ako eh, nag-craving ako ng bihon. Parang gusto ko kumain ng bihon. Mm, ah, di ba? Madali. <laughs> Tigas pala. Try ko. Try.
So, luto naman yung ating ano, karne. So, parang, ay, iano ko pala siya kasi nga gusto i-marinate, marinate ko pa siya. So, ito na tayo guys. Ay, asan yung ga- Bumili pa talaga ako ng putin. Doon sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Doon sa dulo ng walang hanggan, bakit ang dilim ng ating buhay? Nagtatago ako sa dilim. Ayan guys. Nakasealed siya. Kailangan natin buksan. Tapos yan, ilagay natin din eh. Oy, dahan-dahan na tayo sa pagluto. Huwag matarantar, baka tayo eh pumalpak. So, ito na guys. Simulan na natin ang ating orasyon. <laughs> Ay, andito na tayo. Ay, huwag masyadong madali. Madali talaga ako kasi ginutom na ako. Kutsarita. Bakit walang kutsara? Diyos ko, marimar, ubos na yung mga kutsara namin dito. Hugas-hugas din pag may time. Ayan! So, gawa na tayo ng apoy. Nawalan kasi ako ng kuryente guys. Naputulan kami. Kaya parang awa nyo na, send stars na. <laughs> Para makaipon. I never believe. Ah, kuha tayo ng patis. Mantika.
Busy po yata si Ate Gia at Ella.
Taba. Ha? Anong sunod? Di, lagay natin ang mantika. Overuse na mantika. <laughs> Kunti lang. Kasi nga, may mantika na di yung karne.
Ay! Ayan guys, nagkailaw na. <laughs> Tapos, ilagay natin ang sibuyas na pula. Ay! Halu-haluin. Masarap ang halo-halo ngayong summer. Tagal ko rin nag, ano, hindi nagluto. Parang isang taon na. Kaya ako nangangayayat. Ang payat-payat ko. <laughs> Wala uso sa akin ang kain, guys. Ciao! Maliit lang pala yung ating mantika. Lagyan pa natin konti. <laughs> Basa ang baba. So, halo-haloin natin. Ay! Tapos niyan, lagay natin ang karne. Yung tirang karne. Ha? Iyan ang ating bihon. So, antayan natin siyang lumambot. Diba? Ang bilis lang. Iyan guys, finale na tayo. So, lumambot na po ang ating bihon. Tsaka yung karne natin, luto na yun guys. So, no need na nating pakuluan pa ng hanggang bukas. <laughs> Ayan, lagyan natin siya ng pampabuhay. Sibuyas dahon. More sibuyas dahon. Yan guys. Tapos, sili espada. Ayan, para maanghang-anghang siya ba? So, that's it guys. That's it. <laughs> Diyan na po magtatapos ang aking kalokohan, Charis. Gutom na talaga ako. Yan na. Gusto kong kumain talaga ng bihon. Buti may bihon. Buti may pansit ako, no. May tanghon ako dito. Yan. Palambutin pa natin siya ng konti. Konti-konti pa. Kakagutom na talaga.
Ginutom ako sa paglalaba. Alam nyo ba, galing pa ako pagla, ano, galing pa ako naglaba. Grabe, kutang-kuta ako ngayon ah. Parang makareward ako nito ah. So, kain na na guys. Sana ka, ano, <laughs> sana, <laughs> ganito talaga ako magregalo guys. Sana po lahat nakakain na. Kasama ang inyong pamilya. So, good evening po sa lahat. Bye-bye.
I've drawn a lot of pictures. I'll stick them to the cardboard. It looks great. I'm so happy with it. It's ready. I'll hang it right here. Wow, it looks good. Oh, Annie, check this out. What do you think?
Mm.
Uh,
Gutom yan. Parang gusto ko araw-araw maglaba para malaki yung kain ko. Mm, ginutom ako. Hindi pa niluto yung kanin. So, yun guys. Thank you for watching guys ha. Nood-nood din pag may time guys ha. Thank you so much. Bye-bye.